Hello guys! Good evening po sa inyong lahat guys. Magagabi na ngayon guys. Good evening sa inyo. Good evening everyone. Andito na naman po tayo ngayon. Tayo pa'y nag-iisip ngayon. Paano guys? Hindi ko alam kung ano papaulam ko sa mga anak ko guys. Kasi nagsasawa na raw po sila sa itlog. Kasi puro itlog na lang daw ang ulam nila. Kaya sabi nila sa akin, mag-isip daw ako ng ulam guys. Kaso nga, hindi ko alam kung ano papaulam ko sa kanila. Meron dito guys na nagtitinda ihaw-ihaw. Ihaw-ihaw guys, doon sa kapatid ko. Nagtitinda sila ng ihaw-ihaw. Tatanungin ko muna sila kung gusto nila ng ihaw-ihaw. Kasi ayaw na nila ng itlog. Ang hirap mag-isip guys pagka gantong magdidilim na, mag-iisip ka na naman uulamin. Kasi wala namang problema sa kanin. Meron naman kaming kanin. Ulam lang talaga ang pinakamahirap gawin. Mag-isip ng uulamin. Diba guys? Sa araw-araw <laughs> ulam lagi ang iniisip natin. Ang hirap mag-isip ngayon guys ng uulamin. Lalo na pag maaarte pang mga anak mo, nako po. Baka makapag-isip ka na na hindi natin ano, mapunta tayo sa tuyo. Tuyo at itlog na naman. Eh, hindi tayo makabili ngayon kasi hapon na. May tinda ang kapatid ko guys na ihaw-ihaw. Doon sa may taas. Kaso nga lang, wala rito yung mga anak ko. Mahirap. Mahirap bumili guys ng ihaw-ihaw nang wala yung mga anak ko eh. Kasi mapili sila sa ulam guys. Kaya, ano tayo ngayon guys, mag-isip-isip na muna tayo ating uulamin ngayon. Baka abutin ako ng ano nito, kaya isip kung anong uulamin nila. Kasi kaninang tanghali, ang ulam nila ay, oo nga pala, nag-ihaw-ihaw na rin pala sila kaninang tanghali guys. Mag-ihaw-ihaw na naman ngayon. Masarap sana guys yung may sabaw. Diba? Yung may sabaw. Kasi malamig-lamig ngayon. Masarap sana ngayon mag, may sinabaw. Eh, hindi tayo nakabili eh. Hindi tayo nakaakyat ng palengke.
Bahala na guys kung ano may ulam ng aking mga anak. Meron naman dyan dilata. <laughs> Baka mapunta tayo sa sardinas. <laughs> Baka magdilata na lang tayo guys. Pwedeng pwede na yun, dilata no. Gustong gusto naman nila yun, yung dilata. Pwedeng pwede na yun. Kasi bukas pa ako bibili ng ulam nila eh. No oras na hapon na. Kaya hindi tayo makaporma ngayon. Magdidilata na lang kami guys. Kasi busy pa yung mga anak ko. Andun sa may, sa may taas. Mga naglalaro pa sila kahit hapon na. Ah, yan guys. Isinare ko lang tong video ko. Thank you very much po. Sa mga nanonood dito po sa vlog ko, thank you very much po. Sa mga nanonood at sumusubaybay po sa vlog ko, thank you very much po. Paki-like na lang po ang aking channel. Paki-like and subscribe na lang po. Thank you very much po and God bless.